Mga taong mahilig magbaliktad ng kwento kahit sila ang may kasalanan. Sa totoo lang, nakakainis at nakakagalit yung mga taong mahilig magbaliktad ng kwento. Sila na nga yung mali, sila na nga yung may kasalanan, pero sa huli, parang ikaw pa ang lumalabas na masama. Ang galing nilang gumawa ng bersyon ng istorya na tipong kapag wala kang sariling panindigan, madadala ka at mapapaisip kung tama ka pa ba o hindi. Bakit nga ba may ganitong klaseng tao? Una, kasi takot silang aminin na sila ang mali. Para sa kanila, nakakababa ng pagkatao ang umamin ng pagkakamali. Kumbaga, pride over truth. Kaya kahit gaano pa kasimple ang sitwasyon na sila ang malinaw na nagkamali, gagawan at gagawan nila ng paraan para ituro ang sisi sa iba. Pangalawa, sanay silang gumamit ng manipulasyon. Hindi na bago yung tipong may isang tao na gagawing bida ang sarili kahit alam naman ng lahat na siya ang kontrabida. Gumagamit sila ng drama, luha at minsan pa nga, pekeng bait para kumbinsihin ang iba na sila ang kawawa. At kapag may mga taong madaling mauto, ayun, mission accomplished na sila. Hindi lang ito simpleng kwento-kwento lang, malaking epekto nito sa mga taong nadadamay. Imagine mo na lang, ikaw na nga ang biktima, ikaw pa ang lalabas na masama sa paningin ng iba. Nakaka-drain ng energy, nakababa ng moral at minsan, nawawalan ka ng gana makipag-ugnayan sa mga tao. Isang salita lang ng taong marunong magdrama at magbaliktad, pwede nang magbago ang pananaw ng iba tungkol sa'yo. Ang masakit pa rito, kapag sila ang nakarinig ng katotohanan, sila pa ang unang magagalit. Para bang wala kang karapatang ipagtanggol ang sarili mo? Parang wala kang boses. At kung pipilitin mo magsalita, ikaw pa ang lalabas na defensive. Ikaw pa ang masama ang ugali at sila pa ang mabait sa mata ng iba. Ang totoo, hindi lahat ng tao marunong mag-analisa ng sitwasyon. Marami pa rin madaling maniwala sa mga kwento ng iba, lalo na kung emotional ang presentasyon. Kaya't kahit gaano ka katotoo o mas magaling silang umarte, sila ang paniniwalaan. Walang lihim na hindi nabubunyag. Darating ang araw na kahit anong baliktad ng kwento, lalabas at lalabas din ang tunay na pangyayari. At kapag dumating yun, sila rin ang mapapahiya.
Karamihan ng mga taong mahilig magbalita, magbaliktad ng kwento ay mga taong walang kakayahang tumanggap ng pagkatalo o pagkakamali. Ego ang pinapairal, hindi konsensya. Sila ang tipong kahit isang daang beses mong ipakita ang katotohanan, pipiliin pa rin nilang mabuhay sa ilusyon na sila ang lagi tama. Kaya kung isa ka sa mga nakaranas o nakakaranas ng ganitong klaseng tao, tandaan mo, hindi mo responsibilidad ayusin ang pananaw ng lahat. Ang mahalaga, alam mo ang totoo at hindi mo kailangang ibaba ang sarili mo para lang makipagsabayan sa kanila. Sa dulo, ang buhay natin ay hindi para sa validation ng mga taong mahilig magbaliktad ng kwento. Hindi mo kontrolado ang isip nila pero kontrolado mo kung paano ka magre-react. Piliin mo na lang yung bagay na makapagbigay ng katamik, katahimikan sa'yo. Kasi ang totoo, kahit gaano ka nila siraan, kahit ilang beses ka nilang gawin kontrabida sa kwento nila, hindi sila kailanman magiging tama. At kapag nakikilala ka ng mga tao sa tunay mong pagkatao, noon sila mapapahiya, hindi ikaw. Kaya sa lahat ng mahilig magbaliktad ng kwento, oo, kaya niyo lokohin ang ilang tao sa ngayon. Pero tandaan niyo, hindi niyo maloloko ang katotohanan at sa bandang huli, ang karma hindi ninyo matatakasan.